Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Marcos Kapitulo anim, versikulo isa hanggang anim. At ang ebanghelyong ito ay tungkol sa pagbabalik ni Hesukristo sa Nazaret, ang kanyang nilakihang bayan. At pagdating ng araw ng pamamahinga, nagturo siya sa sinagoga. Maraming taong nakapakinig sa kanya at sila'y nagtanungan, saan na kaya natutuhan ng taong ito ang lahat ng iyan? Ano ba itong karunungan niya? Paano siya nakagagawa ng mga himala? Hindi ba ito ang karpinterong anak ni Maria, kapatid ni na Santiago, Jose, Judas at Simon? Taga rito rin ang kanyang mga kapatid na babae, hindi ba? Kaya't sila'y nagduda sa kanya at siya'y hinamak nila. Ang ebanghelyong ito ay patungkol sa pag-aakala ng mga taga-Nazaret na kilalang kilala na nila ang buong katauhan ni Jesus. Masyado siyang pamilyar para sa kanila, sapagkat sa nayon ng Nazaret doon lumaki ang paslit na si Hesukristo hanggang sa mga panahon na kailangan niya ng simulan ang kanyang ministeryo o misyon na ipinagkatiwala sa kanya ng Diyos Ama. Ngunit ang kaisipan o ang kaugalian ng mga taga-Nazaret ay isang negatibong kaugalian, sapagkat hindi sila makasampalataya sa mga ginagawa at sinasabi ng Panginoon. At ano ang nakakahadlang? Sapagkat akala nila kilalang kilala nila si Jesus. Para bang wala ng puwang ang isang misteryo na maganap sa katauhan ni Jesus. Na para bang walang karapatan si Jesus na magpakita ng karunungan, ng kapangyarihan sa kanyang mga gawa, sapagkat para sa kanila, taga rito rin sa amin iyan.
Hindi niya kailangang magkaroon ng karunungan na higit sa aming karunungan. Hindi niya kailangang magkaroon ng kapangyarihan na higit sa aming kapangyarihan. Sa likod ng mga salitang ito, makikita natin ang kasalanan ng inggit. Sapagkat hindi nila matanggap na si Jesucristo ay may karunungan na lampas sa kanilang kaalaman. Si Jesucristo ay may kapangyarihan na higit sa kanilang lakas. Kaya nga, ang tanging dahilan nila o ang tanging pangangatwiran ay dahil kilala nila si Jesucristo. Alam niyang, alam nilang anak siya ng karpintero, kilala nila ang kanyang inang si Maria, ang mga pininsan, at ito pa nga ay kanilang pinangalanan. At dahil dito, hindi nakagawa ng mga himala si Jesucristo maliban sa kakaunting pinagaling sa may sakit, na mga may sakit. Hindi siya nakagawa ng kababalaghan sapagkat akala ng mga tao ay kilala na nila siya. Ngunit hindi alam ng mga taga-Nazaret na sa pagkatao ni Jesucristo, sa loob nito ay may nakatagong makapangyarihang Diyos. Si Jesucristo ay Diyos na naging taong totoo. Ang nakikita lamang ng mga taga-Nazaret ay ang kanyang pagkatao. Ngunit hindi nila nakikita ang kanyang pagka-Diyos, ang Diyos na kumikilos sa katauhan ni Jesus na taga-Nazaret. Kaya nga, walang puwang ang pananampalataya sa mga taong ang akala nila ay alam na nila ang lahat. Pangkaraniwan, walang bagong mangyayari, walang puwang na kumilos ang Diyos. Sapagkat ang mga taga-Nazaret ay meron ng ideya para kay Jesucristo at nakakahon na ang pagkatao ni Jesucristo ayon sa kanilang kaalaman. Ang ebanghelyong ito ay para sa ating lahat din, sapagkat tayo ay pinag-iingat ng salita ng Diyos na ito upang wag ituring na ang lahat ng tao, lahat ng pangyayari na nagaganap sa ating buhay ay alam na natin. Ang panganib, lahat sila ay magiging pangkaraniwan lamang, na para bang wala nang puwang na kumilos ang Diyos. Kilala na natin ang mga tao, kilala na natin at alam na natin ang mga pangyayari. Kaya nga minsan, wala nang lasa, wala nang kahulugan. Nakakapagod ng harapin ang mga pangyayari at mga tao sa ating buhay. Ngunit ang ebanghelyong ito ay may sinasabing isang mahalagang salita.
Sa katauhan ni Jesus na taga-Nazaret na kilalang kilala ng mga taga roon ay pagkilos ng Diyos. Misteryo ng pagliligtas dahil sa pagmamahal ng Diyos. At ito rin ang ibinibigay sa atin ng ebanghelyong ito, na magkaroon ng pananampalataya na sa likod ng mga pangkaraniwang pangyayari, bagay at mga tao sa ating buhay, maniwala na naroon ang Diyos at kumikilos. Ito lamang ang tanging paraan upang makakilos at makagawa ang Diyos ng mga kababalaghan o himala na kailangan ng tao. Doon niya lamang, doon lamang siya magkakaroon ng pagkakataong ipakita at ipahayag ang kanyang lakas at kapangyarihan para sa atin. Sabi nga sa English, familiarity breeds contempt. Minsan nawawala na tayo ng lasa sa maraming bagay sa ating buhay at pagkatao dahil masyado na tayong pamilyar. Ang sinasabi ng ating ebanghelyo ngayon, na alisin itong nakabubulag na paniniwalang alam na natin ang lahat at maniwalang meron pa tayong hindi alam. Sa bawat bagay, pangyayari at tao sa ating buhay ay may nakatagong misteryo. Ang nakatagong misteryong ito ay ang Diyos na nais tayong mahalin at nais tayong iligtas. Nais niyang mayroong gawin at nais niyang kumilos sa kasaysayan natin. Bigyan natin siya ng puwang, bigyan natin siya ng pagkakataon. Kung ayon sana ang ginawa ng mga taga-Nazaret, napakaraming kababalaghan at himala ang mangyayari sa kanilang bayan. At ngayon, tayo ay inaanyayahan, iniimbitahan ng Diyos. Buksan natin ang pinto. Tanggapin na hindi lahat ay alam natin. Tanggapin na hindi natin maaaring isiksik ang Diyos sa maliliit na kaisipan natin. Higit siyang malakas, higit siyang makapangyarihan, higit siyang marunong kaysa sa ating lahat. At ayun ang nais sabihin sa atin sa ebanghelyong ito. Huwag nating ikulong o ikahon ang Diyos sa maliit na pag-iisip natin. Hayaan natin siyang kumilos at ang kanyang pagkilos ay totoo namang hindi laban sa atin, kung hindi para sa kabutihan at kaligtasan ng bawat isa. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.